Morning guys. Alas, uh, alas singko y media ng umaga. Dito pa rin tayo sa Sitio Makiling. Ah, barangay Tagumpay, Coron, Palawan. So, ito yung ating view sa umaga ito. Biglang umambon. Tapos bigla rin siyang nawala. So, ayan, kanina ang lakas ng kidlat dyan banda. Sunod-sunod. So, ito yung ating panahon sa umagang ito. Siyete Pasadas. Ito yung ating lumipat na naman pala ang kidlat. So, dito na sa bis. Nandiyan na banda ang kidlat. Sa bundok-bundok na. So, yan ang ating umaga today. Yung mga nag-navigate ng mga small bangka galing sa isla. Kaya nakarating na sila ngayon. Alas singko y media. So, mga yan, madilim-dilim pa ang mga yan umalis ng isla nila. Hindi pakan. Habang mainit na mainit pa yan. Baka nag-ambon pa konti pero
Walang bagyo? L P A.
wala pa naman.
L P A meron.
Walang L P A ngayon. Sabi ni Pag-asa, oh, medyo okay tayo.
Wala pa.
Ilang araw pa ito.
Wala sana pang biyahe.
Hmm?
Huwag sa biyahe, tatlong oras pa.
Ubos na. Hindi pa ako nakapag-delete. Ayan guys. Yan yung, yan yung view mo. Tapos magkakape ka.
Tapos muna ako.
Ha?
Para gwapo ako sa video.
Maghilamos ka ng kape para puputi ka. Ganyan lang ang umaga. Hindi, hindi kasi lahat ng umaga ay maganda. Pero pag buhay ka, yun. Oh, laki nun. Diyan ang sunrise lagi. Tapos, dito naman sa likod ng bundok-bundok na yan, yan ang sunset. Lagi naman yun. Yun talaga ito. Oh, may lata dun eh. Pinanod na lata. Maraming huli sila dyan ah. Maliliit. Oo. Uh-huh. Dito, crabs. Uh-huh. Okay na. Sarap yan. See. Tahimik ang umaga. Tahimik ang umaga. Ang dami oh. Nandiyan na sa tabi-tabi. Inano nila, hinahabol nila yung mga maliliit kasi. Nakadali ka, Ben? Tambakol yun o pakan? Ano pala eh. Ha? Tulingan? Eh. Pakan na naman. Sawa kami dito sa isda. Tabi-tabi ah. Si Kuya. Kumataw rin na si Kuya doon oh. Ah, kuha din siguro ng tulingan yun.
Doon, hanggang doon sila. Kung saan kasi yung maliliit na isda, hinahabol yun. Yung mga kawan. Ano si Kuya? Ayan. Lo, kawan. Dami oh, kita mo yun, Poy? Ang dami pa rin talagang isda dito sa lugar na ito. Alam nyo kasi, yung area na yan dyan, bawal ka mangisda sa loob na yan. Kaya, yun, oh, kawan oh. Sana makita niyo yan. Nagtatatalunan lang yung mga malalaking isda. Sa tulingan, tambakol, oh. <laughs> Kasi may breeding area dyan. Bawal ka mag mangawil, mamana, whatsoever. Basta yung, yung napaligiran na yan, may nakabakod dyan, nakabakod. So, yan yung breeding area ng mga isda. Kaya nandito lang sa tabi pero ang daming isda dito. Ayan. Kaganda ng ginawa ng ano, Sitio Maquinit. Na ano nila yan, na maintain nila yan dyan. Tapos ang gaganda ng corals dyan, mga sea life dyan sa sarap. So, good job sa L G U at saka ng ano, sa mga tao ng Maquinit. Ayan. So, nandito pa rin tayo on board sa ano, ang sarap, sarap ng tulog ni Agos. Grabe. Alas singko singkwenta y otso. So, ito nasa roof deck tayo. Ayan. Kanina may nagduyan din dito. Oh, ayan. Ito ang ano natin. Kayak, kayak ito, rubber kayak. Klipan natin ng ano, deflate.
Mukhang mukhang nakadali doy.
Dali na naman.
Ayos. Ayos. Gandang araw, ganda ng simula.
Ganda ng sibad.
<laughs> Ganda ng sibad, ano? Eh? Mm. Good morning mga katribo. Yan to, hindi makatakas. Yan, yan sa balde. Balde mo. Oh. Yun.
Huwag kalinuan.